Bye!
Sinasabi mo na isasali mo sa isang linggo.
Nana siya mi.
Sabi ko, parang punta mo kanya isasali, hindi naman nag-online.
Nagkahiusa karon kay nakalaag si Inday dinhi sa pikas balay.
Sabi ko, tinuruan mo na siya. Punta ko sa live ko.
Kasi ako na.
So, busy kay sila ginistoryahanay kami human nami kaon first batch. Second batch na sad ni mga taga-serve man gud ni sila. So, dili sila pwede mukaon. Hab, ha- samtang nangaon ang mga agalon, kinahanglan nakabantay ra gyud sila dito baka magpahungit sila ba? No? Magpahungit.
Unya kay kay nagatawag naman sila karon nagakaon may barat na uglat.
Oh. Aw, nagtawag na pud karon?
Mm.
Mm.
Pastila ning mga tawhana no? Wa mo gaingon nga nagkaon mo.
Lagi pa in.
Ha? Kasabot ba ning Tagalog ni? Ngising-ngisi man. <laughs>
Gago ah.
So, naami karon mga bay no, na, na ako karon di ay kay na, nabilin si Monmon.
Mga baboy natin muntik na.
So, atong sudan, unsay sudan nato karon? Ato ipakita niya atong malangsi.
Isda.
Malangsi, hurot ang kanon gintawon. Atay sige tilok. Tilok ang kanon. Di ami sudan malangsi.
Ayaw mo na. Bating ko.
Malangsi nga bulad, bulad.
Malangsi. Malangsi sa amin, ano?
Malangsi sad sa inyo?
Malansa. Malansa.
Unsay nga sa inyo na Ate Ros?
Wakre!
Malangsi?
Mananti, manam, mamantika, ano?
Tamban.
Ha? Tam tamban Tagalog man ang tamban gud.
Mamantika. Ay, hindi.
Bisaya malangsi, lupoy.
Ni.
Mantini.
Malangsi or lupoy sa Bisaya, unsa man sa inyo?
Malangsi sa amin.
Tamban.
Nalansa.
Mal- malansa.
Tamban is Tagalog. Sa Bisaya, malangsi or tam or lupoy.
Tamban pa rin. Lain man pud og lupoy.
Oh. Lupoy mo lagi na siya.
Galunggong yan, bay.
Pero gamay-gamay gam, kasi lang kadako og duga basiton.
Di ba galunggong yan?
Ha?
Galunggong.
Dili oy tamban.
Di uy. Lahi tong lahi tong galunggong, way kaliskis.
Tamban. Parang ano tayo, sardinas.
Ang galunggong wa toy say kiskis.
Ito yung ginagawang sardinas.
Parang sardinas.
Dayon, dunay ginamos og og
Salmon. Sardinas salmon.
Tulad ng ligo.
kuan, og kaning green nga kamatis. Oh, di ah nakalaag mi.
Tamban yan.
Hi Ros, kumusta? Kumusta ang kinabuhi? Sa O F W?
Okay lang. Masarap na mahirap.
Masarap na mahirap, masarap bakit?
Masarap ang pagkain.
Mahirap bakit?
Meron sa pamilya.
Ayun.
Maraming tumbling ang gagawin.
Masarap. <laughs> Mahirap.
Mm.
<laughs> Oh, yun ang sagot niya.
Wow. Lahat. Kanta mo, sayaw mo.
Oh, kanta mo, sayaw mo. Oh, ikaw naman, Irene, kumusta naman ang buhay bilang isang O F W?
Abroad pa more. Kaya nga
Ano, abroad
Anong
abroad pa more.
pa more, pauwi nami.
anong maipapayo mo sa mga O F W natin, lalo na yung
Nako, tatagan nyo lang.
Matuto, kumbaga, <laughs> Irene, matutong sumayaw at kumanta.
tapos ka ng tapos
<laughs>
Kailangan yung ano, kailangan yung
ayusin mo yung payo mo.
Ma- matuto ngang sumayaw at kumanta.
Bilisan mo.
<laughs>
Mm, ta- tapos ka tapos na yung question and answer portion mo.
kailangan mong habaan yung ano.
Eh, dito naman ako. Ah, ano ano?
Kailangan mong habaan yung pasensya mo.
Hindi ko na kaya.
Mm.
Mm, wag mong istresin yung sarili mo.
Mahaba ba ang pasensya mo?
Ano ka ba? <laughs>
Bakit? Mag, mag, mag-finish contract ba ako pag hindi mahaba ang pasensya ko?
Mm, additional pa.
Ah, ano pa yung ano pa yung isang sinabi mo? Huwag mong stressin ang sarili. Ba't ini-stress mo ang sarili mo?
Wag mong, wag mong isipin ng stress. Kailangan mong ano.
Hindi mo nga iniisip, ina-apply mo naman sa sarili mo.
Hindi rin. Tignan mo nga taba-taba ako, di ba?
Oh, sige.
Kasi, mm.
Okay, kontento na ako doon. How about you, Dai?
Ano daw? Ito, walang ngipin.
How about you, Dai?
Wait lang, ilalagay niya muna yung ngipin niya.
Ah.
<laughs>
<laughs> How was the life of being a O F W?
Wait lang. <laughs>
If the question is English, you have to answer English too.
Answer in English.
You supposed to know? Ano? <laughs>
Wow!
What is the life of being an O F W? How's your life, I mean? How's your life being an O F W? And what did you learn?
Sad. Pero masaya.
No, you have to answer in English because I'm asking you in English.
<laughs> I'm lonely, but I want happy.
Sad but maybe happy.
Come on.
<laughs>
<laughs> Lonely. I'm Mister Lonely.
Come on, we are serious.
Wala.
We are serious right now.
Pilipino ako, Pilipina ako eh. So dapat Tagalog lang.
You are very nice. Uh, uh, you are very good.
When you when you go where you are still in Philippines,
In English.
Mm.
you need to uh, think before you go here. Okay?
Yes, why?
Because not all.
Not all of the
Asa na yung camera? <laughs>
Don't point them out. They don't have credit to you.
all think positive.
Okay?
Oh, think positive kasi hindi lahat na nag Yeah.
Ang hirap pala maging interviewer, nakakangalay.
Hindi po lahat ng pumupunta sa O F W, ah, sa O F W,
No.
No, you have you have to answer in English.
sa ibang bansa. Wait lang.
Pag hindi na nagbibideo, lumalabas ang English mo.
Kalas.
Ang galing-galing mo makipag-usap ng English sa ibang lahi. Tapos sa akin, hindi. Dito, labas mo yung English mo. Go!
Patay ka. Patay kang bata ka.
What did you learn being an O F W?
Hi! Ano ba did you learn?
And what can you what what can you uh, advise uh, them, especially the first timer?
Ah, okay. <laughs>
Come on.
Ah, okay.
You have to you have to go out your English.
Sabihin mo. Book out sabihin mo.
<laughs>
Oh, first timer, fight the homesick.
Oh my God, hello!
You have to go out your English.
Hello, mga Bisaya, kamanday.
Dili uy. Pagdali. Sige, Tagalogin mo lang pinapa. Pwede mo rin Ilocano.
No. Ah?
Ilocano, pwede rin.
Tagalog na lang bay. Ilocano, kaya mo, no kaya no apo, timapan itoy, sibangil nga bansa.
Itoy. Itoy sa amin.
Haan nyo apo nga.
Maliit na aso yun, itoy. <laughs> Sige. <laughs>
Haan nyo apo nga. Ah, wag niyong isipin.
<laughs>
Naubusan ng Ilocano.
Don't think.
Don't think.
Don't think.
Huwag mong isipin na ano.
Huwag niyong isipin na ang problema. Ganun lang yun.
Oh, wag daw isipin, pero siya iniisip niya.
Oo nga.
Hindi, kasi hindi man lahat ng tao na napupunta sa ibang bansa,
Wait lang ah, wait lang. R.
Mm-hmm.
Hello?
yung mga amo is maganda, di ba?
Yes.
So, Nasa sa inyo na yan kung paano nyo siya ma-handle ba.
Fighting spirit. I-handle, oh.
Ma
Oh, paano nyo siya ma, ano sa
May handle.
It's up to you how to manage it.
Tagalog yun? Oh, paano nyo ma-manage yung sitwasyon
Uh, nasa sa inyo yon kung paano nyo,
Paano nyo i-handle?
nyo, parang ganun ba?
ah, kung paano nyo, ah,
I-manage?
Kasi yung iba, mayroon yung unang amo, syempre mataray.
Paano nyo i-handle? Uy, Carl.
Kala mo mataray, pero habang tumatagal, habang
Number one, fighting spirit.
Kumakain ako.
nakikita nila yung tiyaga nyo sa kanila,
Kain ka na.
pero may, may,
magbabago rin yan.
Sige, bak baka mabulunan ako kasalanan si Sisi.
may tinatanong si Hazel sa akin na hindi ko talaga nasagot. Ano daw ang Tagalog ng violet?
Okay.
Mm. Oo. Ang Tagalog violet, mahina ako sa mga Tagalog ng mga kulay eh.
Ano nga ba?
Lila.
Lila? Ulila?
Ano?
Wala, ngayon lang ako nakakarinig ng ganong word.
Meron may, may, may lila. Pero hindi ko alam kung anong ano yun.
Ibang kulay ng lila.
Paki-google mo nga yung violet.
Anong Tagalog ng orange?
Yun yung orange, lila.
Unsa man na day? Lila nga violet.
Sama na kaday. Sandali lang. Ano nga ba?
Mm.
Sige, ituloy mo muna yung payo mo.
Yun lang, basta ako,
Tapos,
Google mo daw.
matapos na rin ang kontrata ko. Thanks God. Matapos na, mauna lang siya. Sunod na kami. Bye-bye, Kuwait.
kailan ka nga matapos?
July.
July, pero mag-extend siya hanggang December.
Kami pa, sabay kami uwi.
Inshallah. Sabay kami.
Sigurado ka ba na December? Di ba nag-uusap na kayo ni ano na December din yung isa?
Sino?
Hindi yan matuloy yun.
Take it or leave it.
Hindi yan matuloy.
Hmm.
Babalik ako, hindi.
Then, what's the
Eh,
I'm sorry.
problem of that?
Google nila para malaman natin.
Ah,
I-questionable nila.
dali. Sige, na hanggang ngay ah, nag-google muna kami ano kung anong Tagalog ng violet.
Ay. Ay?
Diyos ko po, talagang nawala sa isip ko.
Mama.
Ang alam ko lang dilaw, pula, asul, ah,
Lila nga.
Dilaw.
puti, ah, ah, berde, ah, ano to?
Dilaw, berde.
Ano pang al-
Oh, Lila.
Maroon.
You don't believe me.
Oh, li lila nga.
What do you think of me?
Sige. Ah, what?
You don't believe
I do
Wait, wait,
me.
believe.
wait, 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 wait.
I do believe, but but
I tell you already.
I want to confirm it.
Tagalog is
just
She do
Lila.
but just a few minutes ago I heard Lila.
believe, but she want to
So there there is so many times some people hurt me. So I don't believe anybody.
O yung orange, ano?
That's why trust is uh, nothing in my vocabulary.
orange? Ber
Berde, kulay
uh,
Green.
ah, ano ba to? Tapos ano nang nangyari?
ano daw?
So <laughs>
<laughs> Ano daw nangyari? Anong nangyari?
tapos ito ah.
Basta yun lang po.
Oh, ito ayun lang.
Lahat ng first timer, dapat wag po tayong...
Oh.
Ako kasi nung first timer ako, one month ako sa agency.
At saka, de at saka oh, maik ma- maiksi na yan.
In, um, uh, awa ng Diyos, mabait ang amo ko.
Maiksi na yung isang buwan kasi ako, ah, muntik na akong maging mayordoma sa agency. Kasi matagal-tagal ako dun eh. Kala ko hindi na ako makakaalis. Kaya sa'yo, para sa'yo, maswerte ka na dyan sa isang buwan. Pero, nung nandito ka na sa agency, di ba? Anong nangyari? Ang tagal mong napili.
Wala kasi, wa, ano ba kasing nangyari?
Yung amo ko, yung nag-visa sa akin dito, ano, tawag dito,
Inayawan ka?
Nag-back out.
inayawan ako kasi kailangan pala niya ako ng Ramadan, hindi man ako nakarating.
Ah, tapos hindi siya nakarating ng Ramadan kaya um,
Ano yun,
Na-late
inayawan na siya.
nakakuha, nakakuha na yun.
ba?
Nakakuha na. Tapos, noong may titingin naman sa'yo ulit, inawayan ka. Parang pangatlo yata yun sa'yo na.
Tatlong beses at oh, tatlong beses.
Tapos, ang sarap-sarap ng ngiti niya sa mga employer na pumupunta, baka sakaling mapili.
Di ba kasama ka nung kinuha siya?
Oh, pero hindi ako pumasok sa agency.
Hindi, hindi ko.
Nasa sasak nasa sasakyan lang ako, day.
Kasi burat yung, burat yung,
Tapos ingihi na ako nun, day. Sabi ko, hmm, nasaan na ba yung mga yun?
Nung nakita ko sa kanya, sabi, nasa likod siya, sabi
Hmm.
Ay, kasama ka pala nun.
ko.
Oh, kasama.
oh, kasi nag-away, nagkagulo-gulo
Sabi niya, sabi niya sa akin,
May, nang, may nangyari kasi doon eh, gulo.
yun.
sabi niya sa akin, Pinay ka, Pinay ka ba?
Tapos, oh,
Sabi niya.
Hindi, Indonesian.
may, may nangyari kasi nung mga araw na yun.
Dapat sinabi, dapat sinabi mo, hindi Indonesia.
May, nang, may nangyari nung mga araw na yun, kaya ako sinama. Ngayon, bawal kami magsalita ng malalakas, bawal magtagalog, bawal ng ibang salita, kundi English.
Oh, parang pinagod.
Kaya ang ginawa ko, bumulong ako sa kanya. Bay, Tagalog, Pinay ka? Oo, ate! Ay! Sabi ko, nagulat ako, ang lakas ng boses. Bumulong na nga ako. Bay, Pinay ka? Sabi ko ganun. Oo, ate! Sabi niya ganun. Ang lakas ng boses, kala ko. Kala ko kasi ano siya, parang, nung dumating kasi to, parang in Indiana siya or, basta hindi Pinay ang tingin ko sa kanya kasi, grabe, ang itim nito ni Hazel nung dumating dito, kakulay nito, oh.
Oh, grabe man, hindi man.
<laughs> Basta payat masyado at uh, sobrang, uh, di naman maitim siya pero hindi gan kagaya ngayon na medyo pusyaw-pusyaw na siya at saka gumanda-ganda ng konti.
<laughs> Oo, payat ako. Itim na. Abroad eh.
Abroad yaman eh.
<laughs> Tapos ngayon ang nangyari nung panahon na yon, sobrang payat mo talaga nun, sir. Ngayon medyo okay-okay na. Pati si Irene, kita mo yung pinasa kong picture sa'yo? Bibing-bibi ka dun eh, bebe.
Ngayon na, ano na.
Bebe. Ngayon, Diyos ko, dambuhal, dalaga ka na, day.
Nag-mature na.
Pero nung dumating ka, Diyos ko, lahat tayo dumating dito, madugyot. <laughs> Ngayon, gumanda na, gumanda. Sige, abroad pa more. Naa diri ang among usa ka among ubang kauban. Unsa na may oras karon, mamahulay ta? Alas singko treinta y seis. Tiruchi! Pastilan ta.
Twenty nine days!
Uh, ayaw saba eh mo ha.
<laughs>
Ah, may bad news, bad news ngayon.
Hindi ko magkasama.
Ang ang good news nung sinabi ko sa inyo, sabay kaming uuwi. Pero lahat sila nagsabi na hindi sabay. Sabi ko, bigyan niyo ako ng proof na hindi talaga sabay. Pakita niyo yung ticket. Ngayon nakita ko ng ticket, hindi nga kami sabay. Mga, mga, ewan ko ba, sabay na kinuha.
Mga sirao, mga sira.
Sabay kinuha ang ticket, pero ang nangyari, hindi, hindi, hindi pala sabay ang ano, date. Diyos ko po, oh, ngayon, mauna, mauna ako sa, mauna ako sa kanya ng, ng sampung araw na.
Mauna, oh, huli na ako. Nga nga ako.
Di mi magkauban kay ingon kog makalibre na kog usa ka bag ba kay ako tay padala ni Tirotsi ako usa ka bag. Karon nag nangutana mi ganiha sa ticketing office through online. Ngutana ko og pila ang kuan extra baggage. Sus, forty-five K D man. Piting mahala. So akong gihimo, ikuan na lang na to. Hi Tiglinda. Tiglinda karon amuang nurse ni siya kay naka naka-mask man. <laughs> Face mask man siya mo ni siya nurse na mo karon.
Unya ang pasyente nakahiga.
Dayon, pasyente dira. Chika, chika na tong pasyente nimo. Eh, iso, iso tang face mask. Oh. Da, doktor, nurse na mo.
Ang pasyente.
Ang pasyente dira. Uns- Unsay sakit? Unsay sakit? Hubag ang ilok. <laughs>
Sabi mo, nurse.
Hubag.
Unya, di sakto nakahiga mo siya.
Hubag ang ilok. <laughs> Ayan, pasyente, higda. Pahulay sa tayo, sa ni oras.
Hello! See you soon!
Nga- Hapit na in taon, Pilipinas na, hello.
Counting days na lang.
Hello, Pilipinas.
Tulog na lang. Hindi ay hindi na taon, hindi na months, kundi araw na lang.
Oh. Araw. Araw na lang ang hinihintay namin.
<laughs>
At hello, Philippines! We are coming!
Goodbye, Kuwait.
Pero, secret lang ang date. <laughs> Oh.
Mugawas na gihapon ang secret, di ba?
Gawas lagi hapon na. Basta kay mag-live ra ko. Naanak ko sa kuan.
Sayang lang eh, hindi kami makasabay.
Mao lagi, pasti lang kalakiha.
Animal!
<laughs> Ano Tiglinda? Sa Tiglinda pa. Oh, sige, alright.
Animal! <laughs>
Aha. Sala po na sila oy. Kuhag ticket mga libak. Sa gituyo nila na or unsa ba? Kay kog maka makatipid na ko og kuan ba. Sa kabag kay way da sa Tirutsi ang ako plano. Tirutsi, nitawag ko kay Ate Rochi ko nga pila man ang dala nimo diha, gamay ra iyang dala kay iyahan ang napakargo. Ko nga mm, pasabita ta diha ko sa kabag. <laughs> Karon di mami magdungan. So, mao to. Karon ko abot siya ugma pa. Sunod hinuon mi.
Mm, sunod man kami.
Oh, sunod hinuon pero siya
Pero
Pero wala may problema, magkita man gihapon, ha?
lan ba siton? Ah, kita gyapon.
<laughs>
Og naa pa ka dito sa Davao, inig mula Agus Davao.
Ay, naa pa ko ah.
Davao. Davao sa Tirutsi. Imo, imo ti Glinda asa inyo?
Naa pa ko sa Davao.
Sa?
sa Roxas City.
Roxas de ka? Ah, Roxas City de si Glinda. Bisaya pud na diha. Ah, manadapit na Bilong.
Ilonggo. Ha?
Ah, manadapit na Bilong.
Iloilo, Roxas City.
Ah, Iloilo sagol na Ilongga.
Aklan.
Hilongga og kuan.
Mm, Ilongga.
Ilongga, Ilocano, sagol na.
Mm.
Ah, mao lagi. Sa amo ah, daghan man pud klaseng inistoryahan sa Bisaya pero mao gid ni ang oh, lahi ang istoryahan pero makasabot mo no.
Mm. Iba sa amin. Oo, pakasabot man.
Makasabot man. Oh.
Ang sabot, sabat sa amin. Ay, sa inyo sabot.
Sa sa inyo sabat,
Sabat.
Sabat sa amin, sabat.
makasabat.
Oh, makasaba. Alam mo, sabat po.
Ah, makasabat, makasabot, makatunog ra.
Di ba sabot sa inyo?
Oh, sabot.
<laughs> Sa amin sabot, iba.
<laughs> Ang sabat sa amo, yung nag, nagsasalita ka tapos bigla kang
Nagsab oh, nagsasalita.
Oo, sabat.
sumapaw, yun ayaw sabat diha. Mm. Mo to sabat.
Mo na sabat sa amoa. Kay yung nagsasalita ako tapos bigla kang nagsasalita din, yun ang sabat.
Mm.
Ayog sabat diha ako pagali ga istorya ana ba?
Hindi, yung kumbaga ang kuwan niyo, ang pagsalita na sa sabot, sabat.
Oh. Ang kaning ang kaning amoa mao gini pure nga Bisaya, Cebuano.
Mm.
May gini pure nga inistoryahan gyud.
Mm.
Puro. Pero daghan lagi klase karon nga mga istorya mga Bisaya ba nay uban mabaw ra kaayo, napoy uban nga lawom kaayo. Kani nga amo ang pinulungan gyud pasang lawma. Pero makasabot ra man gihapon. So mao ra to. Unsa man?
Mao ra to.
Mao ra to among paambit karong adlaw.
Basta mao ra to. <laughs> Basta mao ra to.
<laughs> Unya. Mapahulay na ta.
Magkita na kita-kita na kita-kita kits na lang.
Kita kits na lang puhon. Puhon-puhon.
Kung dili kung dili mga bulag magkita ta, di ba?
Hmm, kung di mga buta.
Kung kung wala internet dili ta magka magkahimamat, pero pag na internet magkahimamat gihapon.
Oh, kung di mga buta, di mga libat, magkita ra gihapon. Oh, basta kay internet is life gino.
Oo, bisag asa.
Bahalag way bugas lungagon basta na internet.
Basta na internet no, okay na.
Bahalag way sud-an basta na internet.
<laughs>
Kuan na kayo, kumpleto na kayong adlaw.
Sayang sayang lang gani kay wala ta magkauban. Hoy,
Mao lagi, pasila ni ilang kalaki lagi. Akong giingnan si mother nga, di ba pwedeng i-transfer imuha sa i-adjust?
i-adjust.
Di pwede kay mahal daw.
Dili pwede daw kung ak- ang ako ad dili daw dili daw pwede ma-adjust yung paninanay pero imuha pwede.
Ang ako mo'y pwede. Oh, mahal man kay bayad ko no. Ingon siya, ingon na lang siya nga ay kabalaka kay kinaugman magkita man mo.
Mm, imo ni nanay.
Ko siya magkita kalayo sa airport sa ako ang kuan sakan anak ko.
<laughs>
Mao ra na tuon nga nagsige na mamikita dinhi. Nga mo lang nga magsabay mi kay ako bag. <laughs> Anak ko sa iya.
Bit-bit diri, bit-bit diri, bit-bit diri.
Sus ni, ni niingon ko ganiha ba nga ingon ba siya forty-five na ang bayad no.
<laughs>
Ingon ko nga di na lang di na lang ko mama oy kay kanang mahal kaayo.
forty-five.
Abi na kog miingon siya nga sige lang kay ako ray bayad nihatis na. <laughs> Mo lagi ning mo expecta niya dili.
Walay problema unta sa akong amo.
Mm.
Kay ingon pa sa akong amo, bisag pila ka kilo, bisag pila ka kilo ang imuhang excess, walay problema mapasok nako.
Ma, ma kuan ra. Mapalusot, mapalusot ra.
Pero ang problema nimo pag naa na ka sa Manila, pa paadto kag Davao.
Na na niya. Maay man to kay barato na lang ang L B C.
Mao na ko kuan.
L B C na lang pag-abot sa Manila kay og gikan diri barato man siya pero perting dugayan nimo maghulat pila pa ka buwan nimo paabot.
Mm. Mao na akong luggage duha fifteen fifteen.
Mm. Mm, thirty. Dako pa kay kaguwang ba kay forty-six ba atong libre dayon na pay seven.
Mm. Mm. Hand carry man ako ang hand carry.
forty-six forty-six plus seven, fifty-three tanan.
Seven, se, ah, seven to ten kilos ang hand carry nako.
Mm, fifty-three kilos ang ato ang libre tanan.
Kay pag abot sa Manila, Davao, forty forty kilos.
Palitan na ay ma-excess na bisag mga tulo kilo no.
Mm.
fifty kilos na naman, ah, di ba?
So, ang akong himuon ipangkwintas nako tong mga chocolate, magdala ko daan og Carmencita pagtahion nako bugusan. Kwintas nako ang uban, pulsiras nako. Di mo mudawat, wa ko'y kwarta, sige, diskartean ta ni. Ang ubang sinina ipangsulob. twenty ka pares ay na mo na.
<laughs> Robot na.
<laughs> Dako na kaayo.
<laughs>
Ah, bahala na diskarte na lang ta ani pohon-pohon no kung unsaon.
Eh ano lang basta mapasok maku makuan magyapon na nila.
Pero Maningkamot gyapon ko ani nga madala ni nahurot na akong kwarta sig package ba. Pila ka karton paglakaw ninyo upat ka.
Upat ka karton.
Oh, katong December tulo.
Tapos,
Karong January upat. Naa pa gihapon.
Grabe, grabe no.
eh, kad ay, last na nimo pagpapackage ka ng before ka mo uli.
Last na karon. Last na ka before ko mouli, piti pang dugayan akong paabot kinahanglan na karon si Manahuna.
Pero, pero natanggap na nila, yung iba?
Ako ang pack,
Wa pa.
ako ang pa,
Wa pa kay December, ba January, February, wa pa wa pa duha ka buwan.
yung package ko nasa Singapore na.
Ilan?
Ana ko gig madawat ninyo diha ay ganyong abrihe. Kay dili na para sa inyo ha. Kuha ra ng mga nuog tanan. <laughs> Mga nuog mga hinagdawan naman to tanan. Uy, wa may wa may pasalubong usa may pasalubong taon. Ang para sa pasalubong gibayad na dito sa mga dugmon, sa mga hinagdawan, mga nuog ba.
Oo.
Sayang man pud kaayo ibilin gud kay mga lig-on pa bitaw kaayo. Magamit pa mga pil lima ka tuig.
Mga pila ka years.
Mila ka, mga pila ka tuig magamit pa.
Mga five years magamit pa.
Oh, ma makakuan pa ka, makatipid pa ka sulod sa lima ka tuig, wa kay paliton sa imong kaugalingon. Kundi pura ra konsumo katong para sa imong kaugalingon ipangpalit na lang nimong konsumo. Mao na lang to.
Mga pita ninyo, oh.
Say kinsa man tong usa ka kape, di pay sa lata, kinsa man na?
Kay Risa.
Na asa naman to, wa pa naman si Hazel og kaon oh, ganiha ra man to nga. Usa to ana sige gud gukod to sa gawas. Dagan-dagan yung alaga dito gauwan ra ba.
Wala to, wala may ulan.
Dayon wa na gid misugot imong darling nga magkilay ka.
Dili.
Misugot na siya karon?
Dili siya musugot. Ana bitaw si ano, si Mama Muna.
Wa na man kay kilay.
Ruchi. Ana pa si Mama Muna. Ruchi, pag magkita ka sa imong darling, ana dayon magsuot ka og sexy, kanang taga diri kay ab- kabalo ko nang mga Pinay magsuot og mga sexy, tapos naka makeup, nakakuan ang mga buhok.
Mm.
Hmm.
Ay! Ge.
Asa nga na kuan daw.
Sige mag Oh, sige, pagwapa mo ato ako sa tong kuhaon ng order mga bay din.
Oh, ato asa may order. Sorry, dili siya, dili siya ano nang magpaganda.
Dinhi lang mi kutob. Salamat kaayo ninyong tanan. So, okay ra gihapon na Ate Roche. Sige. So, mao ra to dinhi lang ko kutob. Daghang salamat ning tanan.
Bye-bye. Bye, quit.
Bye! Bye-bye, Ate Glenda.
Bye.
Naluya among doktora. Sige, kuhaon sa nako tong order. Diyos ko po, order. Bye.